Kalaboso naman ang isang street level individual matapos mahulihan ng iligal na droga sa naging buy-bust operation ng mga tauhan sa Leyte P N P sa Barangay Tanghas, Tolosa, Leyte. Narito ang tinutukan ni Patrolwoman Christine Reyna Toledo.
Timbog ang isang street-level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga tauhan ng Tolosa Municipal Police Station sa Barangay Tanghas, Tolosa, Leyte. Bandang alas nuwebe diyes ng umaga ng ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Tolosa Municipal Police Station sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency eight. Nakumpiska sa sospek ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na humigit kumulang zero point eight grams na nagkakahalaga ng two thousand pesos at five hundred peso bill na buy-bust money. Mahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa Section five at eleven ng Article two ng R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Christine Reyna Toledo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.